Yo, what up mga kaibigan? This is Flict-G at ngayong araw samahan nyo ko sa buong araw na pagtatrabaho, ang pagiging producer, ang pagiging composer at syempre ang pagiging rapper at huling-huli ang pagiging artista. At yan ang una kong gagawin sa paggising ko, maliligo. Syempre adjust muna natin yan, ayoko ng malamig, baka magkasipon tayo. At ayan na, magkape muna tayo. Isang napakasarap na kape. Gusto ko yung matapang para buong araw ako gising. At syempre, pupunta muna tayo sa studio. I-check ko muna yung project na ginagawa namin para sa kumpanya ng gulong. At hindi ko pa pwedeng sabihin kung anong kumpanya. At shoutout sa inyo. Maraming maraming salamat sa tiwala sa Republican Record Chakra Productions. Ayan, i-check ko muna. Syempre, ipapasa na yan dahil deadline na ngayong araw. At syempre, pagkatapos kong i-final master yung project, diretso na tayo sa sasakyan. Ayan na, para makapunta na sa taping. Ang taping namin ay doon sa Quezon City. So, samahan nyo guys. Let's go. Binuksan ko muna yung aircon. Papainitin ko muna yung diesel habang sinesearch kung saan kami nagte-taping. At sa lahat ng mga taga doon, alam nyo na kung saan ang lugar ng aming pinagte-tapingan. At samahan nyo akong bumiyahe.
Head northeast, then turn left.
Napakahaba ng oras ng biyahe, isa't kalahating oras. At syempre, kailangan hindi ka pagod, kailangan fresh na fresh ka para hindi ka mapagod sa biyahe.
Head, then make a U-turn.
At pagdating mo doon, fresh ka pa rin. At syempre, kinig-kinig lang ng music, kinig-kinig lang din ng mga podcast ni Dog. At ayun na nga, nandito na tayo. Sinamahan tayo ng isang event marshal. Maraming maraming salamat, Kuya. Hinatid niya ako kung saan ang tent ng Tondo Gang. At magkikita-kita na naman muli ang Tondo Gang para sa isa na namang umaatikabong bakbakan.
Morning. Saan nag-park kuya? Ang hirap ng parking dito.
Na ano na? Yung moment nung ano, eksena.
Hi, good morning.
Ay.
Alex. Balita, La Union.
Ang ano mo
At yun na nga, ituloy natin ang voice over. Ayan, kompleto na sila dito lahat. Nandito na rin, pati si Baldo, si Peso. Ayan, tinignan ko sila, nagpapahinga sila dahil pagod sila galing sa isang sequence. At eto, dumating na yung aming almusal. Kain muna tayo. Naku, napakasarap. Ang almusal talaga. Ang ganda. Nung kinakain ko, may naalala ko.
Base na, base na.
At yun na nga, sinabihan na kami na magbihis na kami in character. So, ibig sabihin yung costume na susuotin namin ay suotin na namin. At habang naghihintay kami ng sequence, may nakita kaming napakasarap!
Hindi na!
Ha?
Ikaw pala bahala eh. Kukunin kita mamaya ah.
At yun na nga, eto na, simula na ng taping. Nakikita nyo si Direk Kev gumagawa na ng on-the-spot script. Yan, kasi tinignan muna yung lugar at yung mga gagawin. Tsaka niya ginawa yung script. At syempre, ang technique na yan, galing yan sa nag-iisang Mr. Coco Martin. Ganyan katitindi ang mga direktor dito sa Batang Quiapo. Big shoutout, Direk Kev. Napakapogi mo talaga. I love you. So pagkatapos ng napakahabang nakakapagod na taping, pero sulit na sulit naman dahil gusto namin yung aming mga ginagawa, uwian na.
Teka, teka, base lang ako.
At syempre bago mag-uwian, magpapapicture muna yung mga taong nandoon malapit sa taping area. Hindi natin pwedeng hindian yan dahil sila ang dahilan kung bakit nandito tayo sa posisyon natin. Mahal na mahal natin ang masa, mahal natin yan at mahal na mahal ni Mr. Coco Martin ang mga audience ng Batang Quiapo. At yan, oh, dahil nagpapapirma, oh, Flict-G pa lang yan. Wala pang Coco Martin yan. Yan, maraming maraming salamat sa inyo guys. Thank you, thank you sa lahat ng mga nagpa-picture, sa lahat ng mga nagpapirma after ng taping. Yan, pasensya na sa lahat ng mga hindi namin napagbigyan dahil meron pang taping. Bawal kasi kaming gumawa ng kung ano-ano pag hindi pa tapos ang trabaho. Siyempre, pagdating dito sa Batang Quiapo, trabaho muna bago kung ano-ano. At ayan na, samahan nyo na ako, uuwi na ako, dadaan na ako ng NLEX.
Shoutout mo ano. Dol, shoutout mo Dol.
Yan.
Batang San Rafael, Dayo Series.
Yun oh. Batang San Rafael, yan ha. Ingat kayo palagi at ano?
Dayo Series po, Dayo Series, Dayo Series.
Dayo Series, Batang San Rafael. Ingat kayo palagi.
Yun, thank you po.
Kayo ba yun? Kayo ba yun?
Idol, JB Flores. JB Flores.
JB Flores. Yan, ingat palagi.
Yo, salamat idol. Video mo?
Bye-bye.
Flict-G, Idol!
At syempre, uwian na. At habang ako'y bumabiyahe, nakikinig ako sa paborito kong radio station, ang Wish 107.5. At maraming salamat sa lahat ng nanood. Maraming salamat sa pagsama sa akin sa buong araw. Peace!